Paano nga ba sumikat sa buong mundo ang kantang Anak ni Freddie Aguilar? Alam mo bang hindi man lang ito nagkaroon ng kahit iisang award sa First Metro Manila Popular Music Festival? Ang kantang ito ay hindi gaanong sikat noong una itong inilabas. Halika at ating alamin kung bakit nagkaroon ng maraming bersyon ang kantang Anak sa buong mundo. Dito lamang sa Kung inaakala mo na ang pagpapahaba ng buhok ni Freddie Aguilar ay panggagaya lamang sa mga sikat na singer sa ibang bansa, nagkamali ka. Paraan niya ito bilang pagrerebelde sa kanyang ama. Pag narinig natin ang pangalang Freddie noon, kasabay na nga dito ang kanyang mahabang buhok. Kaya ang kantang Anak na kanyang ginawa ay nabuo dahil sa hidwa ang mag-ama. Nadiskubre ng aksidente ang kantang Anak ng isang Japanese crew na nag-shooting ng isang documentary film sa mga slum area dito sa bahagi ng Metro Manila. Habang nagsushooting sa Tondo, napansin nila ang isang grupong nagiinuman at kinakanta ang Anak. Upang maging makatotohanan ang kanilang documentary, kinunan nila ito kasama bilang background ang kantang Anak. Kalaunan ang kantang ito ang ginamit na background ng ginawang documentary film. Nang unang ipinalabas ito sa Japan, napansin ng mga manonood hindi lamang ang documentary kundi maging ang mismong kantang Anak na background nito. Nagresulta ito ng maraming tawag sa team na gumawa ng documentary na ipatugtog uli ang kantang ito. Dahil dito, ang Japanese team ay nagpadala ng mga tao sa isang 3 araw na assignment upang hanapin ang gumawa ng kantang Anak at kinunan ito habang kumakanta ng live. Nagpursige ang team na hanapin si Freddie at nasundan nila ito sa isang probinsya kung saan siya nagpi-perform. Ang kanyang performance kalaunan ay naipalabas sa Japan's NHK9, isa sa nangungunang telebisyon na mayroong viewers na mahigit kumulang 60 million. Kasabay nito ang na-record na kanta ni Freddie na nai-release ng Polydor Records, nag-instant hit. Sumunod dito ang paggawa ng mga kilalang male and female singer sa kanilang version sa kantang Anak. At kinanta din ito ng Nail Creepers at nai-record din ito ng instrumental version sa Japan. Ang kantang Anak ay nagkaroon ng 35 version at apat dito ay pumasok sa top 100. Ang kasikatang ito ay nakamamangha at maging sa Europa ay sumikat ang pangalang Freddie.
Noong 1980, ang Anak ay naging number 2 sa Netherlands over ABBA. Sa Britain ay naging number 11 sa top 30 chart naman over Diana Ross, David Bowie at Olivia Newton-John. Ngunit ang kasikatan ni Freddie sa ibang bansa sa panahon na iyon ay taliwas sa kanyang sariling bayan. Nang bumalik ito sa bansa, siya ay nasa ilalim pa rin ng Vicor Records, dismayado sa industriya ng musika sa bansa. Hindi niya maintindihan kung bakit kinilala siya sa ibayong dagat. Ngunit dito sa tinubuang lupa ay wala man lamang publicity ginawa. Naalala niya ang kanyang pagbiyahe sa ibang bansa na mag-isang nag-promote sa kanyang kantang Anak, Malungkot sa Gabing Dumadaan. Ang pagkadismaya ni Freddie sa kanyang mga kababayan ay siyang nagtulak sa kanya upang iwanan ang musika hanggang noong mga taong 1983. Nasa Boston siya sa isang bakasyon kasama ang kanyang kapatid na babae. Pagkatapos mapakinggan ang top 40 sa mga istasyon doon, iniisip niya na kailangan niyang bumalik sa Pilipinas at gumawang muli ng iba pang kanta. At dito niya ginawa ang kantang Trabaho at nakumpleto ang Magdalena na lumabas noong 1979. Ito rin ang panahon na inoperan si Freddie ni Jose Marie Gonzales ng Cinema Audio Recording Studios na hindi lang nag-inform sa kanya na nag-big hit siya sa Europa kundi upang maging manager niya. Pagkatapos pag-isipan ng mabuti ang offer, tinanggap niya ito. Magkasamang pinili ang 10 komposisyon ni Freddie at ipinadala sa RCA Records sa abroad. Ang Magdalena ay nai-release worldwide. Kalaunan, ang samahan ng dalawa ay lalong tumibay na maging born-again Christian ang dalawa. Ferdinand Aguilar sa tunay na buhay, ipinanganak sa Santo Tomas, Isabela. Mayroong 3 kapatid na babae at isang kapatid na lalaki. Ang pamilya Aguilar ay naninirahan dito na may kaunting kabuhayan. Unti-unting nawala ang kanilang kabuhayan nang ang kanyang ama na noon ay isang chief of police ay nalulong sa bisyong sugal, babae at alak. Dahil dito, lumipat ang kanyang pamilya sa Santa Mesa, Manila nang si Freddie ay 6 na taon lamang. Dito napansin ni Freddie ang pagbabago ng kanyang ama, lalo na kung hinihingan ito ng pera. Kalaunan, ito ang dahilan kung bakit unti-unting naging black sheep si Freddie. Sa puntong ito, naisip niyang ang kanyang ama ang siyang dahilan kung bakit magulo ang kanyang pamilya. Lalo siyang nagrebelde sa kanyang ama. Kung ano ang gusto nito, hindi niya ginagawa, para silang langis at tubig. Kabaliktaran, ang pagrebelde ni Freddie ang siyang nagtulak sa kanya upang maging matagumpay.
Sinabihan siyang mag-aral ng mabuti ng kanyang ama. Sa halip, puro gitara ang kanyang inaatupag. Ito naman ang susi upang maging mahusay ito sa paggamit ng instrumento. Nagpahaba din siya ng buhok dahil ang kanyang ama ay ayaw nito. Edad 14 nang mahumaling si Freddie sa musika. Naalala pa niya noong sinigawan siya ng kanyang ama na, "Uy, hindi ka pakakainin ng gitara mo. Halika't mamalengke ka." Kalaunan ay tinanggap na rin ng kanyang ama ang kanyang talento nang mag-perform ito sa isang maliit na grupo sa edad na 20. Pagkatapos niyang kumanta, sinabihan siya ng ama na okay pala ang boses niya. Pinayuhan siya ng kanyang ama na kung anong mayroon siya ay pagbutihin ito dahil hindi sa lahat ng panahon ay nasa musika siya. Dito na nagkaroon ng pagbabago ang damdamin ng mag-ama. Si Freddie ay naging professional singer sa edad na 18. Nagumpisa siyang magtrabaho sa Hobbit House, Manila. Kalaunan, umalis tungong Olongapo. May ilang buwan bago pumanaw ang kanyang ama, nakompleto ni Freddie ang lyrics ng kantang Anak. Pagkatapos itong mapakinggan, tumulo ang luha ng kanyang ama at napagtantong nagbago na nga ang kanyang anak at alam na nito ang kahalagahan ng buhay. Ang kantang Anak ay nabuo lamang sa loob ng 20 minuto. Nakakalungkot, hindi na narinig ng ama ang melody ng kanta nang ito ay pumanaw. Nawala ng interes si Freddie sa musika. Nabuhayan lamang ito nang marinig ang tawag mula sa Metropop na siya ay isang finalist. Dito nalasap ni Freddie ang kanyang unang tagumpay pagkatapos ng Metropop nang maglagay ang kanyang club ng neon sign sa buong bayan ng may nakasulat na Freddie the Folk Singer. Ang unang komposisyon ni Freddie ay ang The Pusher na isinulat niya sa edad na 14. Ang kantang ito ay tungkol sa unang paglaganap ng droga sa mga Pilipinong kabataan. Siya ay estudyante sa Ramon Avanceña High School. Ang kanyang karanasan tungkol sa pakikibaka laban sa mga nagtutulak ng droga ang dahilan ng pagbuo ng kanta. Samantala, nagkaroon pa ng part 2 ang kantang Anak, ngunit hindi na nito nahigitan ang kasikatan ng una. Maraming mga kontrobersya ang buhay ng sikat na singer na si Freddie, ngunit nakatatak na sa puso ng mga Pilipino ang kanyang naiambag sa industriya ng musika. Pumanaw siya noong May 22, 2025 sa edad na 72.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.